Meron pang
Ba, Brad?
may T may TRO pa.
Ano ang saloobin nyo ngayon na hinuli si Tatay Digong?
Tangina nyo, may TRO pa, may TRO pa ang gobyerno, mga hayop kayo.
Putang inang niya, hayop na yan.
Putang ina mo.
Duterte pa rin, mabuhay ang Duterte.
Marcos. Pag
Hayop na ma.
Pagka
ako, nak- nakita tayo sa terminal,
Duterte, Duterte.
Pagkaisa ang OFW, hindi magpadala ng pera sa Pilipinas.
kita.
Oo!
Tama.
Bullshit na Marcos yan, hayop na yan.
Tayo magpadala ng pera sa Pilipinas.
Duterte ako, Duterte ako.
Tingnan natin.
Duterte ako, Duterte.
Duterte! Duterte!
Hayop na yan, talaga nakakasama ng loob yung hayop na yan.
Dapat pala, sin, dapat pala kasama namin kayo Aladin sa
Eh, kailangan dapat kalusin na yung Marcos na yan.
Grabing ginawa, grabe.
Yung tatay niya, hukayin din.
Boracay na. Nag-meeting kami ron sa
Grabing ginawa, grabe.
Itapon na sa ibang
Boracay.
Sara,
planeta yung tatay niya.
Lang, dapat lang.
Walang utang na loob.
pag nakaupo ka presidente, yung tatay niya, hukayin mo. Ipabuldos mo yung kuwan niya, kabaong niya.
Vice, dapat pala kasama natin to mag-meeting sa
Totoo lang dyan na walang hiya talaga ang mga Marcos.
Hmm.
Makakapal ang muka.
Tama talaga yun.
Tangina mga hayop na yan.
Vice, magsalita ka ng opinion mo.
Ah, ang opinion ko, ginago nila ang batas. Hinayaan nila ang ibang lahi humawak sa Pilipinas.
Oo.
Kaya wag, wag kayong magtaka. Aangkinin ng Pilipinas ng China.
Mamatay na sana si Marcos.
Duterte!
Yes, sir!
Duterte! Duterte!
Duterte.
Tangina na yan. Sa Davao, sa Davao. Sa Davao may sumigaw, BBM, binugbog nila. <laughs> binugbog ng taga Davao.
Oo, malamang yan, magdideclare yan.
Sigurado yan. Magdideclare na martial law yan.
Hindi na tayo uuwi.
Hindi ang problema dyan.
Ayop na yan.
Dapat ang military ang magsalita eh.
Sir, anong gusto mo sa nangyari ngayon kay Duterte?
Eh siyempre, kung ako itatanungin, Duterte pa rin ako kasi wala namang ginawang kasalanan yun eh.
Tama. Ikaw, Busing.
Oo, oo, para, parehas din.
Duterte ka rin, Busing?
Oo, Duterte pa rin.
Oo. Lahat yan, Duterte yan. Oh. Sino magsasabing BBM? Bugbog sarado.
Kaya ka lang nanalo, BBM, dinala ka lang ni Sara, makapal ang mukha mo.
Tama yun. Buisit na yan.
Hindi ka namin iboboto kung di dahil kay Sara.
Nako po. Tama talaga yun. Walang utang na loob yung tao na yan.
Yan na si Nas. Ayan, hindi.
Buti pang ahas.
Teacher ko yan mala din si Nas.
Ha?
Gising
Sir, ah, saan ka, sir?
Duterte ako, Duterte.
Go, sir.
Duterte.
Ayan na, ayan na, ayan na. Dumadami ng Duterte. Oh.
Duterte pa rin kami, 100% Duterte.
Ah, Duterte yan, Duterte lahat yan.
Siyempre, nawala, nalinis ang Pinas eh.
Oo, wala nang drug. Ngayon, puro na bangag. Pati mga aso nyo, bangag na rin.
Ano ba ang klase ang gusto ng gobyerno? Mga adik at saka mga magnanakaw at saka mga masasamang loob ang magkalat sa Pilipinas, ayaw nilang malinis?
Nagkaroon tayo ng presidente. Rapist.
Anong klase?
Ah.
Pinapanigan ng gobyerno, puro mga bangag.
Tama.
Wala. Wala kawawa yung mga anak natin ito.
Tama. Kawawa yung mga anak natin.
Madadamay, maiinganyo sa kuan. Masamang kuan, bisyo.
Hindi, si Duterte makakalabas din yun.
Hindi papayag ang Pilipinas niyan.
Hindi ah, paparusahan nyo.
Kami po ay nananawagan sa lahat ng mambabarang, manananggal, mangkukulam. Kulamin nyo na si Marcos, parang awa nyo na.
Tama!
Tama! Woo!
Kulamin na ninyo.
Duterte! Duterte!
Yung mga tikbalang dyan, magsilabasan na kayo.
Gamitan na! Gamitan na ng Duterte.
Gamitan nyo na ng mahika.
Oo, hindi tinatablan yawa na yan.
Sa sobrang bait kasi ng mga Duterte, no? Mahayop ng mga Marcos na yan. Salot sa Pilipinas.
Solid yan, Duterte lahat.
Samantala yung walang utang loob mga AFP, lumaki ang sahod nila kay Duterte, PNP.
Salot.
Mga Marcos daw, salot sa mundo, buisit ka.
Walang nagawa yan, tatlong taon na, puro pagnanakaw, tapos yan ang inaatupag nila, mga Duterte.
Oo, kala nga natin, ibabang.
Yung ninakaw nila yung pera sa Pinel, ibalik nila mga Marcos.
Kaya nga eh.
Nanakaw sa gobyerno. Ang Duterte, wala namang ninakaw. Tumulong pa.
Mga walang hiya talaga yan, mga yan.
Ayop na yan.
Sige lang.
Nabudol tayo, nabudol tayo. Sayang ang boto natin sa hayop ng Marcos.
Sige lang. Mananalo din si
Sayang lang boto natin eh. Biro mo, oh, pumila pa tayo.
Sara Duterte. Hayop na yan.
Kundi dahil sa mga Duterte, eh.
Katanda-tanda na nung tao, dinala niyo sa Netherlands. Eh, ang lamig-lamig doon. Eh kung makumbulsyon yun.
Ayop niya.
80 na yun eh. Si Tatay Digong, 80 years old.
Dapat nga yan eh, magsibabaan yung mga taga Mindanao para lusubin yung Luzon.
Nananawagan kami sa taga-Capiz, taga-Samar,
Ah.
Ano anong ginagawa ng mga
sa lugar nila. <laughs> sa lugar nila. Nandun yung mga tikbalang.
Kulamin na.
Takot si Chuy ah.
Takot ka bigla, natakot si Choy, oh.